Yung simbahan. Tapos yung bantayog ni uh, the former President Ferdinand Edralin Marcos. So, ang pinakamatindi dito is mamaya andito po si uh, President Marcos at uh, punta, punta ako sa box namin eh. At mamaya po mga kapatid ay uh, makakasama natin ang ating Pangulo. And live po tayo ngayon. Dahil po ay one oh seven na ni Pangulo. Ayan. Hi. Hello. Ayun. So, syempre mamaya din, eh, babalitaan din namin kayo nung ano. Hello po, good morning. Hmm. Mamaya balitaan din namin kayo. Punta rin kami sa uh, Malacanang Palace of the North. Kasi si President mamimigay ng ambulansya. So, napakarami nun. Abangan natin yan mga kapatid, no? Yun ang abangan natin, mga kapatid. So naman ako. Siyempre puntahan ko muna yung ano. Puntahan ko muna yung aking, uh, yung aming, yung aming sasakyan. Diyos ko po. Puntahan ko muna yung aming sasakyan dahil uh, yung cellphone ko dun pa. So bibigay ako ng latest update sa inyo. Tuwa naman ako kasi na-invite po tayo dito sa Ilocos para mag-cover. Ayan. Ito ba yung sa amin? Ay, yung coaster nga namin to. Yung isang phone ko kasi na andun. Hindi ko alam saan ko naipatong. Ito nga. Tanggal na. Ayan. Kami sa coaster. Yung isang cellphone ko kaya. Kaya lang ah. Akala ko na, parang nawala yung isang cellphone ko. Wait lang mga kapatid ah. Kunin ko lang isang C P natin. Oh my God. So drone lang nadala natin.
So, yun na nga. Ay, naiwanan natin sa hotel.
Kita sir, wala?
Ha?
Wala?
Andun, naiwanan ko sa hotel siguro. Ayan. So, magbibigay ako sa inyo ng latest update natin. Good morning po sa inyo. Drive safe everyone. Ay, hindi, ah, actually, dito na po tayo. Sa,
Wala talaga, sir. Oo.
dito na tayo sa, ano, sa mismong Batac, Ilocos Norte. So, papapakita ko sa inyo mga kapatid. Kasi si, ah, ang balita ko is kompleto po ang first family.
Ah, kami tamang mga kaman.
Ayan. Ayan, ako mamaya ako Ma'am Zeny, madami tayong makakasama dito. Kahapon full concert. Ngayon naman is uh, mag-aalay ng bulaklak si President uh, Marcos sa kanyang sa bantayog ng kanyang ama. Mga kapatid. Oh. Marcos Day. Sabi, nako, kawawa naman to si Yano. <laughs> Nananatili pa rin bulok ang isip. Hingal ako. Sandali. Punta muna ako doon. Ito. Ayan, para makita ninyo. Live band nga sila mamaya eh. Ayan, nakita nyo ba? one oh seven Marcos. Ayan, darating mamaya sila Presidente.
So ayan. So mamaya, ah, may programa dito. Hindi ko pa ma-discuss yung ibang program, but ah, maganda to. Aray ko. Siyempre dito muna tayo sa media box. Tayo tayo pagala-gala. Bawal ang pagala-gala.
Wala sa tire, ma'am. As in, nagadayo. Ay, tinatanong ko lang kung ako. Ma'am, ang layo kasi ng pinanggalingan ko. Doon po, oh. Yan lang sa likod na.
Ayan, mamaya dito si President Marcos. Hopefully sana hindi tayo mamatayan ng ano, signal. Yan po yung mga latest update dito sa kaganapan dito sa Mar ah, one oh seven Marcos Day dito sa Batac, Ilocos Norte, no? At mamaya magsasalita po si President Ferdinand Marcos. And mag-speech ako, may meron siyang speech dito rin po gaganapin. And live po yun sa R T V M mamaya.
Nag ano, nag, nagpapastor ng tuka.
Ayan, parang sobrang init. Mamaya rin si President ay pupunta doon sa wait.
Ma'am Ina, pwede mag-live ay ah.
Ayan. Asa sila Admin Rich?
Hello. Good morning po. We'll do one run through with uh, our A F P friends po. Ivan sa control booth. Please get ready with the audio visuals, okay? Ivan. Okay. When you're ready, sirs.
Ah, sila Ma'am Sen.
Saan?
Ayun.
Hindi ah, sa admin reach na.
Nandyan yung camera na nyo. Lapag na lapag. Dito lang ba tayo?
Ilan tayo? Ayan, bisitahin din natin 'to. Dahil mamaya wala na signal. Ayan, eto mga kapatid. Bisitahin din natin 'to.
Ivan?
Oy, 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 sikat na bagger na. Uy, oh. Uy, Francis, Francis, ikaw pala 'yan?
Yeah.
Ano ginagawa mo dito?
Wala nagso-survey.
Sa survey?
Yeah.
Ba't ka nagsu-survey?
Siyempre para sa ating presidente.
Ganun ba 'yun?
Yeah, inaalam natin kung ano ba talaga yung mga ginawa ni P B B M dito sa kanilang lugar at kung ano man yung may mga plano niya. Nakikinig tayo sa kanyang mga plataporma, sa panibagong plano para sa Pilipinas.
Eh, sabi nila bangag daw si Marcos.
Sila ang mga bangag.
Sabi nila.
Sila ang mga bangag, paulit-ulit sila.
Ano gina pero pero eh, ano, ano anong ginagawa mo dito bigla ka napunta sa Ilocos?
Ewan ko nga ba kung bakit ako napapunta dito.
Bakit nga ba? Ah.
Kasi hindi lahat about you.
Senator Imee, kamusta ka na? <chuckles> Si Senator Imee ito na po, <chuckles> mga kapatid. Kaya si, ah, ah, bata ni Senator Imee 'yan. <chuckles> Ayan, eh, so mamaya may meron pa tayong ano dito, meron pa tayong mga gagawin dito. Yan, iikot mamaya si President diyan. Oh, President. Meron na namang ano 'yan, ah, tawag nito, ah, alam niyo na katulad ng dati, titikim-tikim ng mga pagkain si Pangulo. Pero sa bench lang kasi tayo. Para makita ninyo kasi yan ang Batac, ah, home of the great leaders. Ano ibig sabihin nito? Ah, ito, ah. Ayan po mga kapa happy birthday po Apo Lakay. Oo nga, birthday na birthday nga ni Apo Ferdinand Marcos ngayon. Kaya po ready ready ang lahat, ayan, ah. Anyway mga kapatid 'no, nag-livestream lang po ako sa inyo, pinakita ko po sa inyo yung, ah, kaganapan po dito sa Ilocos Norte ngayon. At mamaya, kung gusto niyo po mapanood yan, ah, pwede po kayong magpunta sa, ah, R T B M. Pwede niyo po mapanood dun yung full coverage mga kapatid. So kami naman dito kami, makikisaya kami because, eh, we support our president, di ba? Mga kababayan ko, tama? So ano pang hinihintay ninyo? Mamaya po yan mga kapatid, eh, mapapanood po ninyo, okay? Mga kababayan ko, Welcome to Ilocos Norte, Apolinario Mabini. Oy, maraming salamat po. Ayan, paki-like po ang ating live stream ngayon mga kapatid. Huwag na huwag niyo kakalimutan mga kababayan ko. Marami po, ang uh, pagkakarinig ko po is magsisimba muna po si Apo. Ap-, si Apo B B M. Magsisimba muna si Apo B B M dito sa church na to. Diyan sa church na yan. And then lalakad siya dito. Punta doon sa bantayog ng kanyang ama. Ayan. Pupunta doon sa bantayog ng kanyang ama. Tapos mag-aalay ng bulaklak. Pag nag-alay ng bulaklak na si Pangulo, ay, uh, ayan, dyan. Mag-aalay ng bulaklak si Pangulo and then, uh, konting speech and okay na. Ganun lang. Mga kababayan ko. Naimbag na bigat mo, Sir B N K. Na yan. Ano, hindi ko alam Ilocano yun. <laughs> Hindi ko alam yung Ilocano words na yun, but, uh, try natin. Ayan o. Ayan, may ceremony na ginagawa. Ganito rin yan. Ay, rehearsal lang sila. Ang galing eh, no? Ayan. Ayan mga kapatid, no? Mapapansin nyo po. Mamaya po, uh, andyan po si Pangulo at pag-aalay nga po ng bulaklak. Tapos konting speech. Ayan, mamaya rin po yan. Ayan, maganda.
Five,
Kaya abangan nyo po mamaya yan mga kapatid ha.
one. Sorry.
Anyway,
Ready na sila.
ayan, sabi dito ng mga kababayan natin, no? Alam mo, layo na sabi, layo ng biniyahe namin, almost fourteen hours akong bumiyahe by land para umattend dito. At mamaya din, masaya to dahil si President, ah, mamimigay ng, ano, ng ambulansya. Yes, mga kapatid, mamimigay po ng ambulansya. Mamimigay po ng ambulansya si President Marcos. Doon po tayo sa kanyang, ah, sa Malacanang pa, sa Malacanang.
Wala namang like button sa live mo, live stream mo. Meron tayong like button. Pwede mo i-like yan. Ayan, pwede mo naman i-like yan mga kapatid. Koy, wala naman, ayan. Happy birthday, ah, kaya kay F E M. Nako ah. The great, our great leader, mga kababayan ko, no? Alam mo, ayan ah. Happy birthday po, Apo Lakay. <laughs> Ang dami bumabati, no? Mga kababayan ko. Nakakatuwa naman. Kasi dati walang bumabati, walang pumapansin. Pero ngayon, mga kababayan ko, no, tignan nyo naman yung essence ng ating ano, ng ating, ah, ating, ah, namayapang, ah, pangulo, no? Eh, ngayon, mga kababayan ko, naintindihan na nila kung ano yung importansya ni F E M, ano yung mga ginawa ni F E M sa bansa natin, ano yung ginawa ng ating pangulo. Sobrang dami, di ba mga kababayan? Eh, right now, naliliwanagan ng tao. Good morning, sir. Good morning po sa inyo. Maraming maraming salamat po, no? Ito, ito mga kababayan ko, isa, isa rin sa mga nakita ko dito sa mga Ilocano, napakahalaga sa kanila yung araw na ganito. Why, mga kababayan ko? Because, ah, much, ah, sobra-sobra ang pagrespeto nila sa pamilya Marcos, to be honest. Mabuhay ka, Kabsat. Ayan, maraming salamat po. Ayan, watching you from, ah, Maui, Hawaii. Thank you very much po dyan, no? Ay, Ma'am Blen, maulan na umaga sa lahat. At kay B N K, ingat tayo. Maraming salamat po. Happy birthday kay Apple. <laughs> Ang daming bumabate. Huwag na yung bumati dito sa channel natin. I-post nyo na lang yan sa Facebook ninyo. Diba? It's better na i-post nyo na lang yan sa Facebook ninyo. Yan, batiin nyo na lang si F E M. Tama? Ayan, mamaya po magbibigay po ako ng latest update ha. Ayan, ako humihikab pa ako kasi bitin pa yung tulog namin. <laughs> Morning, Idol, happy birthday, Apo Lakay. Pa-shoutout po from Camarines Norte. Maraming salamat po sa inyo. Ah, andito po ako, nakaupo, naka, nakaupo ako dito sa may bench. Malapit sa Batac Home, ah, sa Batac, ah, cover court.
Okay.
Andito ako ngayon at, uh, tinitignan ko yung ito. Pakita ko sa inyo ah. Kasi mamaya si Apo andyan din. Andyan din si Apo mamaya, mga kapatid. So dadaan din siya dyan, iikot-ikot din siya at lalagay siya ng bulaklak sa ulo. Watching you kabang Cabanatuan City, mabuhay ka. Kapo P B B M, maraming salamat po sa inyo dyan. Okay, ayan. At, ah, ito pa. Marami rin delegates na darating dito.
Ivan, are you ready?
Marami rin delegates na darating dito at sobrang ano, mga, ah, mga tao.
Ilan mo na music mo? Okay na. Okay na.
Andito rin si Senator Imee, andito rin si Pangulong Bongbong Marcos. Kahapon nakita ko yung First Family, kumpleto sila. Tatlong anak ni Pangulo, tapos si Senator Imee lang di ko nakita. Ayan. Happy birthday po, happy, happy birthday nga. Maraming maraming salamat. Huwag niyo kakalimutan na i-share 'to, ah. Mamaya po abangan niyo po yung ila-livestream ko ulit na video, mga kapatid, panoorin ninyo dahil, ah, full coverage ko ilalabas sa inyo mga kababayan. Okay? Sir Koy from Fremont, California, Ilocano din ako, La Union. Oy! Maraming salamat po. Thank you very much. Thank you, thank you po. Ha. Kanina pa ako na okay. Kanina pa ako nandito eh, nag-aabang kami. Good morning po. Hi Sir Koy from, ah, ah, good morning po Sir Koy. Ma'am Ninita Umali, good morning po sa inyo. Uy! Alam niyo yun, ba't pa ako humihikab-hikab kasi four hours lang ang tulog ko. Apat na oras lang ang tulog ko. Kaya medyo ano pa ako. Pero so far mga kapatid, tutuloy natin to kasi nandito tayo eh. Kaya ano, eh, anytime mga kapatid, darating si President. Tingnan din natin sila.
Ay, may Jollibee.
Jollibee daw.
Ha?
Jollibee daw.
Jollibee?
Sabi ano, sabi niya Jollibee daw. Natutuwa ka sabi Jollibee daw.
Tanginang Jollibee, gago. Hindi ako sa Jollibee.
<laughs>
Si ano kaya si Alex si Jollibee?
<laughs> Oh, eto, eto pinaka ito pinakamatinding tanungan.
Tattoo.
Sabi ng mga sabi ng mga subscriber natin, ah, oy, o to ah.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan, yan, yan, yan.
The Great Leader.
Kaya nga po. Tantanan muna natin yung ano, yung, ah, bakbakan nila dun sa Congress. Mag-relax muna tayo dito kasi birthday nga ni Apo, one oh seven birthday. <laughs> 'Di ba, Jay? Tama na muna yung ano, tama na muna yung mga budget-budget hearing. <chuckles> Kasi una, mag-unwind muna tayo, unahin muna natin i-celebrate yung, ah, ikas, i-, ah, one hundred seven na kaarawan ni, ah, Apo, Apo Bong, ah, Apo Ferdinand Marcos Senior, no?
<chuckles> Mag-ano, unwind muna tayo, unwind muna tayo. Birthday. Yes.
Yung muna unahin natin mga kapatid.
Shit, wala nang signal.
Kaysa pag inuna natin yung ano, mahihirapan tayo. Unahin muna natin na, ah, intindihin, mga kababayan ko, yung, ah, dapat intindihin dito. Kasi kung puro budget hearing ang pag-uusapan natin, wala, matatabunan yung history.
Hindi ko malalapitan. Kahit isa sa balahibo ng Makakabata.
Di ba? Eh, ang Pilipino kasi more on tutok na tutok talaga sa ba, puro budget, budget hearing eh. Diba, Jay? O, tanungin natin to.
Yes, tama, tama.
Magkano budget mo kay Senator Imee? <laughs>
Tarantado.
Senator Imee, hello, nandito po ako. <laughs> Senator Imee, hello, ito po ako. Walang panggastos. <laughs>
Gagi, ito.
Joke lang yon.
Makikita natin si Babalina. Sino ba yung Babalina? Sino yun?
O, sino ba yan?
Si?
<laughs> Tarantado yung sabihin.
Eh, baka sabihin niyo ako yun, ano, ha?
Bahala ka sa buhay mo.
Si ano?
Si H ano?
Ayan. Hindi ko kilala si Babalina eh. Ang kilala ko lang, si Tambalustay <laughs> at si Bratinela. Si O G. Alam niyo ibig sabihin ng O G? Original Gastadora. <laughs>
Yung bata.
Ayan. Marami-raming tao mamaya dito mga kapatid.
Yes.
Kaya abang-abang na. Ang dami pa nagtitipon dun, no?
Marcos.
Ano, ano, Jay, Jay, sabi mo, Jay, ano, Marcos, Marcos Junior Dalawang Marcos yun, ah. <laughs>
Wala pa yung
Ah, alin, Ma'am Zen?
Ha?
Alin?
On uh, September eight, sixteen naman po ang birthday naman po ni Irene Araneta Marcos.
Kaya sabi ko, ay correct mo. Yung mga birthday daw.
Ah, Marcos Araneta.
Ha?
Mga birthday, sinasabi niya.
Mga birthday.
Nung nakaraan, nag- nag-birthday na si Michael um, Marcos Manotoc noon, September
Oo.
Dito si Mandarang.
five. So,
D D S U.
Kabisado talaga ni A J yung mga anak ni Senator Imee, no, mga kapatid. Pa-shoutout, idol, malapit bahay namin dyan.
Diyan.
Uh, watching you from Hong Kong, Ma'am Cecilia Kala Cecilia Galapia. Hello po sa inyo.
Hanggang ngayon lang. Tapos
Maraming salamat po, no. Thank you, thank you. Ayan, mamaya po mga kapatid. Ano tayo? Ah, hindi na tayo makakapag-live mamaya, kaya rin tayo nakakapag-live eh. Kasi pag nag-live tayo mamaya, wala na. Hindi na tayo makakapag-live stream. Kaya ngayon pa lamang ay uh, nakapag-live na tayo at meron pang signal. Pag wala na po signal, wala na talaga. Ayan. Hello po, Tita Lily Ragasa. Hello po sa inyo. Good morning. Hello sir, watching you here from uh, Vallejo, California. Happy one oh seven birthday to our beloved former President Marcos. Maraming salamat po. Ayan mga kapatid ha. Ito marami po nag-alay ng bulaklak eh. Oh. Ayan. Ito sabi dito mga kababayan ko. Red and blue.
Ayan, sabi po dito, happy birthday. Uh, happy birth anniversary to our former president from the C H E D Commission on, uh, Commission, Shirley Arg-, uh, Rupi, Argupis. Ayan. Sabi dito mga kapatid, ito pa, sabi pa rin dito from, uh, from, uh, M M S U, mga kapatid, from, uh, M M S U family, nakalagay lang. Uh, may bulaklak.
Bawal Kung nandito ka ba?
And ito naman mga kapatid, itong hugis shape na to, uh, from, uh, Municipal of your Currimao. Ayun, no, Currimao. Sa Municipal of Currimao. Nandito rin.
Si Jokes to go.
Ito, Badoc. From Badoc, andito rin. O L G U from, uh, uh, Badoc. Ayan, nandito rin. Meron din dito. And meron din dito bulaklak, oh, mga kapatid. From, uh, Batac, Ilocos Norte. And then from Batac, dalawang bulaklak mga kapatid.
one hundred, one hundred seventeen million people.
Ayan. Kita nyo na. Ayan, galing yan. Uh, mga nagpa, mga, uh, government official na nagpadala dito ng bulaklak ngayon. So napakarami, di ba? Plus, mamaya sa media box naman kami. Pero di ako comfortable sa media box, to be honest. Eh. Pero guys, don't worry. Uh, magkita-kita tayo mamaya. Kasi ila-live ko pa rin to kapag nandoon na kami sa ano. Huwag kayong mag-alala. Hindi man ako makapag-live, mag-upload po ako para po sa inyo. Okay? Mga kapatid, watching you from Hong Kong. Taga dyan din ako, sir, sa Paoay. Oy, mga taga Paoay.
Naimbag nga bigat, Francis.
Ayan, ha.
Hello po.
Ma'am Zen, makakapag ano ba tayo? Makakadaan ba tayo ng Paoay?
Oo, oh, doon nga yung ano, yung distribution ng ano, ng
Punta ba tayo doon?
Ambulansya.
ambulansya, Paoay.
Why?
Ang lupit ni President, no? Nagdi-distribute pa ng ambulansya. Saan ka pa?
Huwag niyo mapapagod mga forty-eight videos.
Yung tatay ni P B B M ang wala na. Si former President Ferdinand Edralin Marcos. Okay? Shoutout po from Ilocos Sur. Hello po sa inyo dyan, Sir, uh, Kimbird.
Good morning.
Good morning po sa inyo. Ayan.
Yes. Batang.
Mamaya rin makasama rin namin si Congressman Sandro Marcos. Galing mo naman, Koy, nandiyan ka sa Ilocos Norte. Opo. Ah, ngayon na lang po ako ulit nakasama dahil, ah, marami po tayong ano, na- na-miss na mga events, mga kapatid. Pero ngayon po tayo nakasama kasi uh, makapa, makapag, yung pagdating ni President Marcos dito, mam- mamaya po yan.
Sinong may B-Day? Si Apo Lakay po, Ma'am Telma.
Siyempre, ay
Ngayon po ay Marcos Day. Ayan.
P C S O.
Sa channel natin, Marcos Day din po.
Uh, uh, regions ay maghintay na
Okay? Anyway, mga kapatid,
para po din sa mga P P
ah, magbabalik po ako mamaya.
Okay, uh, the host is not here, our ready.
Okay? Maraming salamat po. I'll be back. Ako po si Biyahe ni Koy T V.
We will start at one.
Magbabalik po ako ulit. Okay?
mula sa P C S O. At siyempre sa
So we will start po, presumably.
Marcos.